Magandang araw mga kakayod. Nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa inyo ng mga kwento, mga pangyayari at mga ganap sa buhay ng isang OFW na sigurado nating mapagkukunan ng aral at saka makatulong sa atin, lalo na po yung mga gustong maging OFW, yung mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas papunta dito sa ibang bansa. Mga kakayod, bago natin pag-usapan yung topic natin sa video ngayon, greetings muna tayo sa ating 333 viewers. Sana madagdagan pa kayo at magtiwala at manood kayo lagi sa ating mga i-upload na video. Mga kakayod, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang 10 mga palatandaan na ang napasukan mo na kumpanya dito sa ibang bansa ay maliit at saka mahirap na kumpanya. So una mga kakayod, hindi lahat ng empleyado kinukunan ng mga tamang papel sa pagtatrabaho. Ang the best na halimbawa dito mga kakayod, yung pagkuha ng sanitary certificate or baladiya yung tinatawag dito sa Middle East, particularly dito sa Saudi. Kasi mga kakayod, ang nangyayari pag maliit lang, saka medyo kulang sa budget yung kumpanya, instead na kukuha ng baladiya card para sa lahat, pinapalabas na lang nila sa store o sa restaurant yung mga taong walang baladiya card, walang sanitary at saka health card kapag pumupunta dyan yung taga-baladiya para maiwasan yung penalties, yung multa, at saka iba pang mga sagutin ng kumpanya. Hindi maganda yan mga kakayod sa side ng empleyado kasi pag sinasabing baladiya card, ibig sabihin na-check ka kung healthy ka at saka pumasa ka dyan kung wala kang mga sakit na pwedeng makontaminate sa pagkain o sa ibang mga product na piniprepare mo para sa mga customer. Mga kakayod, dapat talaga pag OFW ka at wala kang baladiya card, magreklamo ka talaga sa amo mo para sa safety mo, safety ng company, at saka sa safety ng mga customers na magiging mga parokyano mo o yung mga suki mo sa iyong trabaho. Pangalawa mga kakayod, tumatanggap ng mga takas at paso na mga ikama na mga manggagawa. Kasi mga kakayod, pag sinabi nating takas at saka yung ikama nila ay paso na, ibig sabihin mga kakayod, nag-iwas o hindi na gusto ng tumatanggap na maliit na company na baguhin pa or i-renew yung ikama nila. Basta wala nang pakialam yung may-ari sa ikama nila at saka sa sitwasyon nila kung takas man sila. Basta importante, tanggapin niya magtrabaho pero wala siyang pakialam sa mga papel nila. Sasahuran siya ng 2,500 riyals, pero yung amo na magpapasahod sa kanya o tatanggap sa kanya sa bagong trabaho, wala nang responsibilidad sa kanya kahit paso na yung kanyang ikama. Isa rin yan mga kakayod sa hindi magandang palatandaan at saka makikita mo sa isang maliit at saka mahirap na kumpanya kasi tumatanggap sila ng illegal. Kadalasan mga kakayod, may mga Pilipino na rin na nakakapagtrabaho kahit takas o paso yung ikama, basta lang kumikita kahit illegal na silang nag-i-stay dito sa ibang bansa. Pangatlo mga kakayod, hindi nakakasahod sa tamang araw, petsa at oras. Kasi mga kakayod, sa maliit talaga na kumpanya, saka hindi malaki yung pondo nila, hindi marami yung pera nila, mahihirapan talaga sila mga kakayod na magpasahod sa naaayon at saka eksaktong petsa sa isang buwan para makapagbigay ng bayad sa mga nagtatrabaho sa kanila. Kasi mga kakayod, nagdepende lang sila sa kita, binabawasan lahat ng gastos nila, at saka naghahanap pa sila ng ipandagdag para sa pampasahod sa mga tao, kaya hindi talaga sila nakakabigay sa sakto na oras. Pang-apat mga kakayod, maliit lang yung discount sa binibigay nilang insurance card. Kasi mga kakayod, pag dito ka sa ibang bansa may trabaho, responsibility ng company, ng owner, na magbigay sa iyo ng card or magagamit mo para pag nagkasakit ka, may insurance, may discount na mabawas sa gastos mo pag nagpunta ka doon o na-admit ka sa ospital. Mga kakayod, dito, pag malaki yung kumpanya, maganda yung palakad, marami na silang pundo, kadalasan kinukuha nila mga kakayod yung insurance na may malaking discount para mas lalong makatulong, lalo na pag nagkasakit yung isang empleyado. Pero sa reality mga kakayod, pag maliit at saka mahirap lang yung kumpanya mo, yung makukuha mo lang talaga 10%. Buti na lang kung may 15% discount sa card mo sa insurance pag pumupunta ka ng hospital. Malaki yung gagastusin mo mga kakayod pag na-hospital ka dito, lalo na pag na-admit ka. Pag yung discount ng insurance card mo ay kunti lang o maliit lang. Kaya mga kakayod, mas maganda talaga kung i-check nyo pagdating dito or nasa Pinas pa kayo, tanungin nyo na sa magiging employer nyo kung anong klaseng insurance card at ilang percent ang magiging bawas pag ginagamit nyo yan sa hospital. Panglima mga kakayod, isa sa pinaka-evident or pinaka-visible na ebidensya pag maliit at saka mahirap yung kumpanya mo ay yung palatandaan na pangit, luma, maraming insekto, at napakalayo ng accommodation sa tinatrabahuhan mo. Kasi mga kakayod, ang workplace mo nasa main city siya, nasa urban area. Pero ang tinitirhan mo, tinutuluyan mo, nasa rural area. Ang paliwanag dyan mga kakayod, pag kumuha kasi yung may-ari ng accommodation doon sa urban area na malapit lang sa pinapasukan mo, mahal yung bayad doon sa mga bahay na para sa mga manggagawa. Kaya kumuha siya kahit malayo sa pinapasukan nyo para makatipid siya. At saka kahit luma na, kahit maipis, okay na lang sa kanya para makatipid siya kahit yung mga tao niya yung nahihirapan at saka nagtitiis. Bago tayo mag-continue sa pang-anim hanggang pang-10 mga kakayod, comment muna sa baba at paki-like na lang po, share, subscribe at paki-hit ng notification bell button para lagi po tayong updated sa i-upload natin na video.
Pang-anim mga kakayod na makikita mo o palatandaan mo pag maliit at saka mahirap yung kumpanya na napasukan mo dito sa ibang bansa ay kulang, sira at hindi mapagawa ng mga kagamitan sa pagtatrabaho. Kasi mga kakayod, pag maliit yung kumpanya mo dito at saka kulang sa pera, walang maintenance personnel na mag-aayos sa mga sirang gamit tulad ng mga chiller, mga freezer, mga gas equipment. Kaya hindi masyadong updated at saka kondisyon yung mga gamit kasi walang pang-hire ng maintenance personnel. At saka yung kakulangan sa mga makabagong gamit na makatulong sana sa pagpapabilis ng production at saka pagpaparami ng mapaghatira na mga area, hindi mabili kasi mahirap lang yung kumpanya at saka kulang sa pera, mga kakayod. Kaya ang nangyayari mga kakayod, may bagal yung processing, yung mga tao yung nagsasakripisyo kasi sira-sira yung mga gamit, at saka hindi maganda yung outcome ng product, kaya hindi maiwasan na may mga customers complain. Pampitong palatandaan mga kakayod, pag maliit saka mahirap lang yung kumpanya na napasukan mo dito, kunti lang ang bilang ng mga manggagawa kaysa sa laki at saka dami ng dapat trabaho. Nangyayari yan mga kakayod kasi nagtitipid yung may-ari. Gusto niyang males yung expenses niya. Kaya ang mga tauhan niya yung nagtitiis kahit sobra yung load ng trabaho. Kaya may possibility mga kakayod na magkasakit yung empleyado niya, lalong magkulang yung tao, lalong babagal yung production, lalong hihirap yung pagbebenta kasi kulang siya sa tao at saka ang daming pinapatrabaho. Pangwalo mga kakayod, ito yung issue sa pagbabakasyon at saka pag-exit ng isang manggagawa pag yung kumpanya niya mahirap lang at saka maliit na kumpanya. Lagi talaga yan mga kakayod, connecting flights yung kukunin nilang ticket sa eroplano Pabalik man sa lugar mo or papunta man dito sa trabaho. Kasi sa connecting flight mga kakayod, lalo na pag nag-advance booking sila, mura lang yung babayaran nila, makakatipid sila. Pero ang nagsasacrifice mga kakayod, yung mga empleyado na sakay ng eroplano kasi 10 hours, 12 hours yung pag-i-stay mo sa isang airport para lang makasakay ka na naman ng connecting sa pupuntahan mo. Hassle mga kakayod, pero wala tayong magawa kasi yan lang yung kayang bilhin ng isang kumpanyang maliit at saka mahirap lang yung pagpundo nila sa kanilang pera. Pangsyam mga kakayod, low quality or mahinang klase yung mga pinipili at saka binibili nilang sangkap. Doon sila namimili mga kakayod sa may mga promo na buy one take one, buy one take two, kahit nasa sakripisyo nila yung quality at saka yung sarap ng outcome pag ginawa na yon na product para sana satisfied yung customer. Kaya problema yan mga kakayod kasi pag pangit yung lasa ng nagiging product dahil mumurahin yung binili na raw materials, hindi talaga yan tatangkilikin ng maraming customer. Panghuli mga kakayod, pang-sampu, kung mag-isa lang yung may-ari o kunti lang yung mga branch niya, at lalo sa lahat mga kakayod, wala siyang sariling building, umuupa lang siya. Kasi mga kakayod, makita natin dyan na mahirap siya at saka wala siyang pundo sa pera. Kasi mga kakayod, pag sinabi natin na umuupa lang siya, malaki yung babayaran niyang upa every month kasi mahal yung pag-upa dito ng mga pwesto para gawin mong bintahan. Lalo na mga kakayod, kung single ownership ka lang, walang makakatulong sa'yo na punduhan at sa i-circulate yung pera para maganda yung selling ng operation. At mag-isa lang yung tindahan mo mga kakayod, wala kang branches, so hindi marami yung papasok na sales. Mga kakayod, itong 10 pinag-uusapan natin ng mga palatandaan na maliit lang at saka mahirap yung kumpanya na napasukan mo dito sa ibang bansa, isaulo sana to at isa puso ng mga nakakapanood sa atin ngayon na nagbabalak mag-apply para maiwasan nyo to at saka mapaganda yung buhay nyo dito sa abroad. Hanggang dito na lang mga kakayod. Maraming salamat po.